Ayun guys, ito yung banana dito sa planeta natin. So hindi pwede na hindi tikman ni Quadro Alas. Ito yung pampalakas natin. Ito yung nagkapa-energy ng katawan natin, mother father. Wow! Ang sarap! Ang sarap! Ang sarap! Sarap!
Moy, wala ko banayan imong trabaho mo yang. Moy, di na mao kinang imong kuan moy.
No. Ayun, yung ano, yung saging. Ito, pangatlo to.
Pangatlo.
Pangatlong
Mahinog na oh.
huli.
Hinog na.
Oh.
Moy oh.
Okay na. <laughs> Matulog. Para kita. Ayan. Ayan guys, pangatlo. Ito, kaya.
Pangatlo.
Kaya namin. Ah. Very good.
Lami. Ay, moy lami. Lami kay moy.
Ah, eh.
Ilang ka oh, dapat ang tanit pa sa ubos ko dito. Sayang ba?
Buang man.
Di mo may paso. Patong na panibalay diri, dagko na makanig bunga. Nindot kayo ba? Hindi ka kuan kung doon na to mahimot.
Kaya.
Ito lang buhay ni ano guys, ni Kuya Lods dito sa bukid guys.
So, hello guys. Pababa na kami guys.
Undang oh. Sobrang init lang guys. Oh. Parang wala lang dito.
So, ang ginamit pala nating cellphone guys, ikang tata guys.
Ay, grabe.
Grabe, sobrang init guys, oh. Baliwala lang yan.
Ito yung isa nating vlogger guys, oh.
Ayun, nako. Di makita lang tong ang bundok nindot kayo na to.
Tong.
Yun. Wala lang yan kay Kuya Lods yung init guys, oh.
Ito naman kudaan.
Kung saan ka lumaki guys, dapat doon ka lang talaga.
So, baba na kami guys.
Kita ka ng bukira guys, kana. Dili na ka Kuya Lods.
Hirap ng daan dito guys, oh. Sobrang hirap talaga dito guys pag umuulan guys. Oh. Tantak. <laughs> Sobrang kaba guys.
Ayaw mahog sa kabaw.
Oh. Putang inang yan.
Buwang no. Tata na.
Oh.
Buwang na
Yung manok ni tata guys. Palaboy-laboy na lang. Pang isa eh.
So hanggang dito na lang guys.
Ko boss. Dara pa kay ngani ngadto.
So nga to, baligya.
Dili dili na to ato po. Ibitay na to yung kuha na to pahinog. Bitay na to.
Grabe si Noynoy guys, oh, naka iPhone 14 Pro Max guys.
Oh, guys.
Oh.
Grabe si Tutong guys oh.
Grabe.
Talaga naman.
152 to.
Nananap talaga guys. Ay, grabe katawan guys. Oh, parang kalaba din.
Li.
Uy, wag ka magpahinga, magtrabaho ka.
Trabaho ka.
Atay butang tos pa yun.
So, yan guys oh. Bahay ni Tata guys. Huwag kang magpahinga. Magtrabaho ka. Yan. Yan oh.
Sheesh.
Kuya Lods guys oh.
Punong barangay.
Okay nang ina.
Ikaw na gud ana tong. Aw moy. Ana moy. Maglisod ko.
Di ko kapasan.
Ay, ako balo balo be.
Oh, welo welo.
Gana kana mo dong.
Matagukan ka na.
Aga kasi niyo si Pinda Jing.
Aw. Ha?
Di ba niyo ka?
Ya.
Dili kuan.
So, yan guys oh. Inarsan natin talaga niya guys.
Dili batol.